Guys, panoorin natin. Pinasolve siya sa blackboard. Pero may kakaiba siyang ginawa kung paano siya mag-compute. Akala mo naglalaro lang. At tinatawanan siya ng kanyang teacher. Ano yan ginagawa mo, di ba? Nagguhit-guhit lang siya. Tapos tinatawanan siya ng teacher niya. Akala niya naglalaro, di ba? Kung ako rin talaga makikita mo siya. Ano yung ginagawa niya? Di ko rin alam yan eh. Ayun, nagguhit siya ng tuldok-tuldok. Yung tatlo. Ayun, six. Ayun, sinulat niya nine. Tatlo, siyam na tuldok. Ayun. Tuldukan niya bawat gilid-gilid sa may nag-center point. Ayun. Kikita niyo? Ayun, fifty na tuldok. Ayun, yun na yung sagot. Di ba, ang bilis, ang galing din ng bata. Takang-taka si my teacher. Nagulat na gulat siya. Di ba, paano yun nakuha yung sagot na parang, parang ganun? Eh, si teacher di niya alam din yung process na ganun na pag-solve. Kayo guys, na, nakuha niyo kung paano i-solve? Kayo guys, nakuha niyo kung paano niya sinagot? Comment down na kayo.